Pag naiisip ang dekuryenteng sasakyan, isang pangalan agad ang sumasagi sa isip ng marami sa kanluran. Tesla at Elon Musk, ang pinakamayamang tao sa mundo. Ngunit sa ilang taon lang, nagawa ng Tsina ang di inaasahan. Nakapagtayo sila ng matagumpay na pandaigdigang kakumpetensya na hindi lang hinahamon ng Tesla bilang pinakamalaking electric vehicle brand, kundi nagbibigay din sa Tsina ng plataporma para baguhin ang pandaigdigang kalakalan. Sa video na ito, ipapakita ko kung paano naging hari ng electric vehicle worldwide ang isang car brand na hindi pa rin nabibili ng karamihan sa mga Amerikano. Kung paano binabago ng mga pabrika ng Tsina ang mapa mula Europa hanggang Brazil. Hindi lang ito kwento ng sasakyan, kundi ng kung sino ang magmamaneho ng hinaharap. At sa ngayon, Tsina ang may kontrol sa manibela. Sa mahigit isang dekada, ang Tesla ay hindi lang isang kumpanya ng sasakyan, isa itong kilusan. Kinuha ni Elon Musk ang isang kakaibang ideya tungkol sa mga dekuryenteng sasakyan at ginawa itong isang pandaigdigang pagkahumaling. Sa loob ng maraming taon, tumaas ang halaga ng stock ng Tesla dahil sa parang kultong pagsunod ng mga tao sa kumpanya. Ginawang astig, makabago, at mabilis ni Elon Musk ang mga dekuryenteng sasakyan. Isang bagay na talagang gustong imaneho ng mga tao. Sa tuktok, hindi lang kotse ang binebenta ng Tesla, kundi pati pananaw ng hinaharap. Malinis na enerhiya, paglalakbay sa kalawakan, at inobasyon ang naging inspirasyon ng bagong henerasyon ng mga tagagawa ng sasakyan. Habang ipinagdiriwang ng mundo ang katalinuhan ni Elon Musk, may iba ring nangyayari. 7,000 milya ang layo sa Tsina, isang maliit na kumpanya ng baterya na tinatawag na Build Your Dreams, na ang ibig sabihin ay Build Your Dreams, ay tahimik na binubuo ang sarili nitong kinabukasan. Balikan natin ang 2011 ng pagtawanan ni Elon Musk ang ideya na makalaban ng Build Your Dreams ang Tesla.
Jesus. Bakit ka tumawa habang nakikipagkompetensya?
Nakita mo na ba ang kotse nila? Nakita ko na ang mga kotse nila. O sa katunayan sa pagpupulong ng Berkshire Hathaway, nakita ko ang mga kotse nila. O hindi mo talaga sila nakikita bilang kakumpetensya?
Si Charlie Munger, ang kilalang kanang kamay ng pinakasikat na mamumuhunan sa mundo, si Warren Buffett, ay nagsabi sa publiko, "Hindi pa ako tumulong na gumawa ng kahit ano sa Berkshire. Kasing ganda yon ng Build Your Dreams sa Tsina, malayo ang lamang ng Build Your Dreams sa Tesla." Noong 2008 nag-invest ang Berkshire Hathaway ng dolyar 230 milyon sa Build Your Dreams. Pagdating ng 2022, naging mahigit dolyar 9 bilyon ito. Yan ay 3,813% na balik ng puhunan para sa kumpanya ni Warren Buffett. Nakita at naunawaan niya ang pananaw. Habang sinasakop ng Tesla ang Wall Street, hawak naman ng Build Your Dreams ang supply chain. Hindi lang sila gumagawa ng kotse, sila rin ang bumubuo ng baterya, chips, at software para sa industriya. Doon nagsimulang magbago ang lahat. Noong 2024 nalampasan ng Build Your Dreams ang Tesla at naging pinakamalaking tagagawa ng electric vehicle sa mundo. Ang kumpanyang dating kinukutya bilang tagagawa ng baterya ay ngayon mas marami ng electric na kotse ang ginagawa kaysa sa orihinal na nagpasikat ng EV. Mas kamangha-mangha pa ay kung gaano ito kabilis nangyari. Mula 2018 hanggang 2020, Napakabagal ng paglago ng Build Your Dreams. Habang binago ng pandemya ang global supply chain, tahimik na dinoble ng Build Your Dreams ang produksyon sa tatlong magkasunod na taon, 2021, 22, at 2023. Noong nakaraang taon, mahigit 43 milyong sasakyan ang ginawa ng Build Your Dreams, kabilang ang fully electric at plug-in hybrid. Nanalo ang Build Your Dreams hindi lang dahil sa subsidiya o murang paggawa, kundi dahil kontrolado nila ang buong proseso. Sila mismo ang gumagawa ng baterya, semiconductor, at software para sa kanilang sasakyan. Binibigyan ng vertical integration ang Build Your Dreams ng presyong kontrol na di kaya ng Western automaker. Kabaligtaran sa mga Amerikanong at Europeanong kumpanya na umaasa sa global supplier, ginagawa ng Build Your Dreams lahat sa kanilang punong tanggapan sa Shenzhen. Nangangahulugan ito ng mabilis na inobasyon, mas mababang gastos, at kalayaan mula sa dayuhang sagabal. Ngayon, lumalawak na ang kumpanya sa buong mundo. Ang makinis na Build Your Dreams Dolphin at SEAL models ay laganap na sa Timog Silangang Asya at Timog Amerika, at ngayon ay nakafocus ang brand sa Europa. 2 taon lang ang nakalipas, wala pang kahit isang Build Your Dreams ang naibenta sa United Kingdom. Ngayon, nalampasan na ng Build Your Dreams hindi lang ang Tesla, kundi pati na rin ang mga kilalang tatak tulad ng Honda, Fiat, Mazda, at maging ang Mini. Isang British icon din ito. Naghatid ang Build Your Dreams ng 3,000 at 50,000 sasakyan sa United Kingdom sa unang 9 na buwan ng 2025, tumaas ng 88% mula noong nakaraang taon. Hindi mapanatili ng dealership ang mga ito sa inventaryo at kakabukas lang ng ika-100 showroom ng Build Your Dreams sa bansa. Para sa British drivers, Build Your Dreams ay simbolo ng halaga at reliability. Pero sa China, mas makapangyarihan ang ibig sabihin nito. Patunay na kaya ng Chinese brand higitan ang inobasyon at kompetisyon ng kanluran sa sarili nilang lugar. Hindi lang sa Britain ang tagumpay ng Build Your Dreams, ito ay bahagi ng mas malaking kwento sa maraming kontinente. Sa buong mundo, gumagawa ang mga Chinese na gumagawa ng sasakyan ng isang bagay na hindi inasahan ng kanluran. Unti-unti nilang sinasakop ang global na industriya ng sasakyan, pabrika-pabrika. Sa Europa, nagtatayo ng bagong planta ang Build Your Dreams Shanghai Automotive Industry Corporation at Great Wall Motors sa Hungary, Turkey at Russia. Ang kanilang mga sasakyan ay bumabaha sa mga showroom mula Milan hanggang Madrid, kung saan natutuklasan ng mga mamimili na ang mga Chinese na electric vehicle ay mas mura, mas mabilis mag-charge, at puno ng mga kahanga-hangang teknolohiya na hindi kayang tapatan ng mga kanluraning brand ng sasakyan. Pero marahil ang pinakasimbolikong pagbabago ay nagaganap sa Brazil. Inilathala ng The New York Times ang kwentong ito ngayong buwan sa artikulong "Ang mga higanteng kotseng Tsino ay nagmamadali sa Brazil na may pangarap na mangibabaw sa isang kontinente." Kahanga-hanga ang datos sa artikulong ito. Sa loob lamang ng 2 oras na biyahe mula sa Sao Paulo, isa sa mga unang pabrika ng Chinese electric vehicle sa Amerika ang naghahanda ng magbukas. Kamakailan lang, ang planta ay pagmamay-ari ng Mercedes-Benz, isang haligi ng German engineering. Pag-aari na ngayon ng Great Wall Motors, dating gumagawa ng matitibay na pickup truck sa kanayunan ng China. At ilang kalsada lang mula sa plantang iyon, kinuha ng Build Your Dreams ang isa pang inabandonang simbolo ng industriyang kanluranin, Isang planta ng Ford na halos isang siglo nang gumagawa ng mga kotse sa Brazil. Ang Brazil ay magandang case study na nagpapakita ng pagbabago sa pandaigdigang balanse ng kapangyarihan. Bukod sa pagbenta ng kotse, ine-export din ng mga Chinese electric vehicle makers ang buong ekosistema ng China sa umuunlad na bansa. Sa paggawa nito, mas pinapalapit nila ang mga bansa tulad ng Brazil sa bilog ng impluwensya ng Beijing sa pamamagitan ng kalakalan, teknolohiya at pinagsasaluhang paggawa. Isang bagay na hindi kailanman ginawa ng Estados Unidos. Nagbabala si Jim Farley, Chief Executive Officer ng Ford. Tayo ay nasa pandaigdigang kompetisyon laban sa China. Maging ang mga kanluraning ehekutibo ng sasakyan ay nagsasabi nito. Hindi lang ito tungkol sa electric vehicle. Kapag natalo tayo, wala tayong kinabukasan. Sa Europa, 20% ng electric vehicle market ay kontrolado ng mga Chinese car makers. Sa Brazil, triple ang pagtaas ng kanilang import sa isang taon. Kahit saan ka tumingin, paulit-ulit ang parehong kwento. Umaatras ang mga kanluraning gumagawa ng sasakyan at pumapasok naman ang mga Chino na gumagawa ng sasakyan. Habang ipinagbabawal ng Washington ang mga Chinese electric vehicle sa United States, ginagawa naman ito ng Beijing sa ibang kontinente. Kaya narito ang tanong na hindi tinatanong ng karamihan. Sa daan-daang bagong pabrika ng de-kuryenteng sasakyan na nagsusulputan sa buong mundo, saan manggagaling ang lahat ng kuryente na kakailanganin? Ayon sa Goldman Sachs, lalaki ng 165% ang konsumo ng kuryente ng data center pagdating ng 2030, katumbas iyon ng 72 bagong nuclear reactor. At tingnan mo lang ang graph na ito mula sa Bloomberg na nagpapakita na bawat rehiyon sa mundo ay kailangang bigyang prioridad ang produksyon ng enerhiya para sa hinaharap. Ang 2025 ay isa sa mga pinakamagulong taon sa kasaysayan ng Tesla. Matapos magbigay ng dolyar, 277 milyon na donasyon kay Trump, ginantimpalaan si Elon Musk ng mataas na posisyon bilang pinuno ng bagong Department of Government Efficiency sa Washington. Sa ilang linggo, naging patakaran ng gobyerno ang magulong pamumuno ni Musk. Libo-libong manggagawa ng federal ang natanggal sa trabaho at tinamaan ng kontrobersyal na mga bawas ang mga programa tulad ng Meals on Wheels, pananaliksik sa pediatric cancer, at maging ang air traffic control. Agad ang naging reaksyon ng publiko. Naranasan ng mga Tesla dealership sa United States ang protesta, paninira, at online boycott mula sa mga dating customer na dating humahanga kay Musk bilang tagapagpauna ng malinis na enerhiya. Hindi lang sa United States naramdaman ito. Sa Europa at United Kingdom, mabilis ding bumagsak ang imahe ng Tesla. Kamangha-mangha ang chart na ito at ipinapakita kung paano bumaba ang buwanang average na benta ng Tesla ng doble digit sa buong Europa, kung saan ang Espanya at Pransya ang mga matitinding halimbawa na bumaba ng 75% at 63% ayon sa pagkakasunod. Pagsapit ng mid-2025, bumaba ng 34% taon-taon ang benta ng Tesla sa Europa.
Pero may nakakaintrigang katotohanan pa rito. Tumaas ng 34% ang benta ng electric vehicle sa Europa, patunay ng paglago ng merkado. Ngunit hindi ito para sa Tesla. Sa halip, kinukuha ng mga Chinese car maker tulad ng Build Your Dreams ang mga customer na ito, na tumaas ang benta sa Europa ng mahigit 250% ngayong taon. At habang abala si Elon Musk sa pakikipaglaban sa mga isyong pampulitika, kasama ang dati niyang malapit na kaibigan na si Donald Trump sa White House. Tahimik na nagtatrabaho ang Tsina sa likod ng mga eksena sa Europa at nananatili sa kanilang misyon na magbigay ng pinakamataas na kalidad ng electric vehicle na produkto sa pinakaabot kayang presyo. Mas naging interesante ang mga pangyayari nang sumunod ang Europa sa Estados Unidos at nagpatupad ng mabigat na taripa sa mga electric vehicle mula Tsina. Pero kamangha-mangha, hindi nito napigilan ang momentum dahil kahit tumaas ang presyo, pinipili pa rin ng mga mamimili ang mga tatak mula Tsina dahil sa kanilang teknolohiya, saklaw at pagiging abot kaya. Kamangha-mangha ang pagbabagong ito. Ang kumpanyang dating nangunguna sa kuryente ay ngayon ay nahuhuli sa bansang gumagawa nito ng marami. Ang nangyayari kay Tesla ngayon ay patikim ng mangyayari sa iba pang industriya ng sasakyan sa kanluran. Noong una kong bisita sa Tsina noong 2007 nangingibabaw sa industriya ng sasakyan, doon ang mga kumpanyang Amerikano at Aleman, gaya ng Buick at Volkswagen. Sa karamihan ng dayuhang kumpanya ng sasakyan, ang Tsina ay parang gatasang baka dahil mabilis maubos ang mga sasakyan sa dealership. Pero nitong mga nakaraang taon, nagbago na ang merkado, naging mas maunlad ang Tsina at ngayon, ang kinabukasan ng industriya ng electric vehicle at sa totoo lang, ng buong industriya ng sasakyan ay mahigpit ng hawak ng Tsina. Matagal nang alam ng Tsina na ang de-kuryenteng sasakyan ay hindi lang pantransportasyon, kundi nagpapalakas din ng kapangyarihan. Ang bawat electric vehicle na pabrika ay bagong ugnayang pangkalakalan, bawat planta ng baterya ay bagong pinagmumulan ng impluwensya. Ang bawat bansang gumagawa ng sasakyang Tsino ay katuwang sa pandaigdigang network ng Beijing. Habang abala ang kanluran sa usapin ng taripa at kalakalan, tahimik namang pinalalakas ng Tsina ang imperyo ng produksyon nito. Isang dekuryenteng sasakyan, daungan, at pabrika sa bawat pagkakataon. Kung ito man ay baterya, solar, o nuklear na enerhiya, malinaw ang isang bagay.